Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update na tayo ngayong araw. Uh, bali dito, uh, ginagawa kanina ng foreman. So pinipinish na mga master yung uh, taas natin. So yung uh, kisame natin is uh, minamasilyahan na. Ayan. Then na yung ating mga canopy. So pababa na sila. Uh, bali ito uh, tapos nalilihain na lang yan. Ayan. So pinagkano nila, uh, pinagmamasilyahan na. So bago baklasin kasi itong ating uh, ano, uh, tungtungan. So baklas kabit tayo. Then after niya uh, mamasilyahan, so lilihain din na pipinturahan na. Okay? So pababa naman, so ito naman yung ating uh, pinaltadaan ng ating kasamahan. So tapos na. Bali tapos ng palitadaan na rin ng area. So ano to, uh, lalagyan lang ang canopy. So masilya, so lipat na tang tungtungan. Okay, so baba tayo. So dito naman sa kababa mga master, so kahapon sa pinaltadaan na rin. So kinantuhan na ngayon. Ayan, so may mga kanto na yung ating uh, bintana. So mamasilyahan na lang din yan. Okay, so inilayout na ito uh, para bukas. So dito naman sa ating uh, dining, ayan. Uh, bale, tinerminate ko na mga master dito yung ating uh, fuse box. Ayan. So, pakita ko na lang sa inyo loob. Baba mo natin to. Ayan. So, ayan mga master. So, bale, tinerminate na natin. Uh, abangan nyo na lang po yung uh, separate uh, video dito para makita nyo kung paano po siya tinerminate. Okay? So, yung kabilang uh, panel natin. So, bale, tinerminate, uh, tinerminate ko lang dito yung pinakang main. So, kinabit ko na yung ating ano to, uh, pintuan. Tsaka yung ating ano muna, temporary. So, hindi pa naman tayo magte-terminate gawa ng uh, yung ating mga ano rito. Uh, palitadaan, so hindi pa tapos. So bale, papa, papano ko muna, papakompleto ko muna, and then uh, para tuloy-tuloy yung ating electrical wiring dito. Okay, so kinabit ko na. Okay, abangan nyo na lang guys yung uh, separate uh, video para dito. So thank you.